Gravy ginawa ko dito, parn. Hindi ako mapatay-patay ng kalaban eh. Pagkatapos namin magpagong dito, diretso kami dito sa pag-invade. O tignan nyo mga galawang imboms ko dito, mga parn. Nye, nye, nye. Kuha natin yung blue. To. Sayang. To. To, oh. Pag-agaw ah. Okay, kaya nyo na yan mga parn ha. Laban nyo na yan. Hmm. Tara to parn, oh. Nye, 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 nye. Okay, kaya pa. Papalag pa tayo mga parn. Hmm, hmm. Okay. Papalag pa tayo, parn. Saka pa. Hmm. Gagi ka, parn. Di mo ako magaganyan sa microhan, parn. Nye, nye, nye. Hmm, ngayon, isa ka pa. Isa ka pa, hap. Isa ka pa. Gusto mo ba sumunod, parn? Gusto mo ba na sumama sa may mundo na madrama? Nye, nye, nye.